Ayan.
Kita ba yung ano doon?
Umpisa ng ano, Santa Cruzan, Abu Dhabi. Ayan, meron dito pag mag-8. Hindi na siguro tatanggalin hanggang ano na to, December.
Hmm?
<laughs> Kasi ganda ng design.
Tingnan nga natin yung ano kung kita. Ay, ay, ay. Ayan po, oh, yung mga Wow.
Kita ba yan?
Yan po yung yan po, nakita niyo.
Kita mo yung mga Bella
Yan po yung mga
Mga ay,
ano ba tawag rito?
Flowers.
Mga ano ng design, decoration po ng Abu Dhabi para sa Eid al-Adha, no?
Oh,
Yan po, oh, ganda.
Eid al-Adha. Bilang pagpasalamat sa mga ano, sa kanilang Eid Mubarak Eid al-Adha.
Eid Mubarak, Eid al-Adha.
Yan ang mga ano nila, tradisyon. Tradition.
Ayan, nag-ano po tayo. Kaya i-ano natin siya.
Stop signal tayo. Ayan oh.
Asa na yun?
Ito oh, maganda, maglapit.
Ayan. Ayan po, oh. Mapagmasdan yung maigi. Ang ganda po, no? Meron pang Uzi na dalawa. Isang malaki dyan, isang payat.
<laughs> Uzizi. Uzizi.
Ayan po. Yun naman to sa kabila naman. Ayan. Ayan po. O, diba?
Mga bangga at saka mga pana. Ayan po. Ganun po dito sa Abu Dhabi kaganda ang mga ilaw.
Diba?
Sabagay, solar ang gamit kasi nila, no?
Para pong ano, no? Ayan po yun, oh. Yung design sa taas.
Santa Cruz. Ano to? Haba to. Haba to. Hanggang ano to? Dulo-dulo to ng Corniche. Corniche. Ganyan po kaganda, oh, di ba? Oh. Di ba? Ang ganda. Ganda. The city of Abu Dhabi, the peaceful country in the whole world.
Napaka-peaceful kaya dito. Wala kang katatakutan.
Kahit maglakad ka ng hating gabi.
Correct.
Di ka matatakot na may mga hold up sa'yo. Tarakan ka.
Ang hold up,
O kaya riding in tandem.
wala yan dito.
Malayang wala yan dito.
This is the best country.
Kahit anong tandem-tandem pa yan. Di yan ubra dito.
Best country, best, the best. The best ever, ever. Oo. Isipin mo, pinagagastusan talaga lang ang ganda-ganda yung design. Parang Christmas. Yan, hindi pa yan December ha. Ano lang yan.
Kaya pa.
Eid lang yan nila ng Eid al-Adha.
Hindi, yan nga ang special eh. Sa kanila yan eh.
Special day. Special day nila ngayon. Yan, pag mag-aning-aning si Piggy Nurse, dito lang kami ikot. Solve na. Ano lang ba, simpleng kaligayahan. Hindi yung ambisyosa. Diba? Tapos, ikot lang po kami. Anong nangyari? Parang maganda yung mga ano dito. Tahimik ngayon ang ano, kalsada. Friday kasi.
So ano na, alas 12 na eh. Ng hating gabi.
Oo. Hating gabi na. It's 12 o'clock. Midnight.
Ano po yung ano, saan
Ang go-go-go na.
yung buwan? Hindi nakita.
Go, go, go.
Ay.
Eh, ba't ka nagbubusina eh? Hindi pa kayo go.
Kaya nga.
Red pa kayo eh.
Tinotoxic niya yung ano eh. Mamaya bigla ya umandar eh.
Ito maganda oh. Lapitan siya.
Diretso ka pa?
Saan ba tayo punta?
Hindi, itong ano.
Okay na yan. Pwede na yan. Shout out, like and share.
Bye-bye po. Good night po.
Good night.